Pinuntahan namin tong site na to. Dinaanan namin tong site na to kasi ang sabi ng may-ari ng lupa, ito yung hukay nila. Marami na nag-locate, no?
Oo.
Marami nang gumamit ng gadget ba? Tapos marami nang nag-detect.
Marami na.
Mayroon daw doon.
Marami daw silang butas, mga ilang butas na.
Wa pa, bro, kuan gi diya, mayroon yan.
Di ang butas
Isa.
Meron dyan.
tanan ba?
Mga tanan, mga bangag ba?
Kuan.
Isa, dua, tulo, bro, upat.
Tulo, upat na ano, doon,
Oo, upat.
Lima.
dito. So ngayon, ito yung pinakamalalim, boss.
Oo, pinakamalalim.
Nasa 55 feet.
Oo, wala na.
Pero ang nakuha nyo dito is, yun parang sabi mo na bato na may lingin sa gitna.
Wala. Bato, oh, may lingin.
Tapos,
May ganyan. Oh, may binutasan.
binutasan. So wala na dito yung evidence marker natin. Wala na dito yung HTM kung
Hindi na.
Oo.
tawagin.
Oo.
Hidden trail. Kung tawag doon, hidden trail marker. So ngayon, kung may nakita kayong ganun, posibleng positive yung site. Hindi lang na alam natin kung gaano kalalim.
Oo.
No? So kung titingnan natin yung butas, yan ang butas. Pakita mo dito. Yan. Yan. So ngayon, kung titingnan natin, original yung lupa.
Mm.
No?
Oo.
Pero ang elevated ng site, ang elevated ng terrain is mataas.
Mm.
No? Tapos bundok ba? Tapos ang ganda ng terrain, pababa. So ngayon, ang may sapa doon sa kabila.
Oh, may sapa.
Di ba? May sapa doon sa kabila, tama, di ba?
Oo, may sapa. Oo. Oo, oo.
Doon ang sapa. Doon ang may sapa. Ito, ang pinagbasehan nila kasi itong lumang lansones. Luma na ba to?
Oo, hindi lansones yan.
Oo, luma na yan.
Parang tubog.
Ano ba yan? Ah, <laughs> parang lansones. Tubog.
<laughs>
Ano tawag dito? Tubog. So matanda na to.
Oo, dugay na.
Mm.
So ito yung pinagbasehan nila. Hindi ako nagkakamali, ito yun. Puno. Ngayon, para magkaalaman talaga, dahil gusto nila talaga nila malaman kung tama ba yung hukay nila. So, dami na nilang hukay. Dami ng kalat ba?
Mm.
So, para malaman natin kung gaano talaga kalalim ang item talaga.
Oo.
So, since nakita ko, sabi mo sa akin, sir, na mayroon ka nakitang trail marker na may bangag,
Oo, ang dalawa nagkuha, nag-atbang.
nagakbang.
Oo.
Yun lang, isa lang.
Di ba? Wala, wala na, ko.
So, wala na.
Oo, wala na. Bahay dito.
Ah, sa bahay doon.
Oo.
Yun, so,
Bugat. Di madaog.
Oo, mabigat.
bugat.
Oo.
Oh, di na, na. Mano siguro ni?
Ah, gano'n. Ito ba? Ito ba? Ito yan?
Ah, di na mao.
Di ni mao, di mao ni.
Ah, hindi na.
Di na mao. Oh, dito ah.
Mabigat yun.
Di na mao.
Ah, tingnan natin, parang boulders lang sa ilalim. Ito, mga bato, boulders lang. So, natural lang yung mga, ano, no? Yung mga bato na nakalagay. Pero may mga hindi natural na nakuha sila na may lingin, na may bangag. So, ngayon, gagawin natin dito, para mabasa yan, gagamit tayo ng gadget.
Mm.
No? Kung tama ba talaga yung mga pinagbubutasan nyo.
Mm.
Kasi so, sa gadget pa lang, boss, malalaman na natin talaga agad.
Mm. Oo, malalaman na.
Na tama ba itong ano mo. So yun ang gusto ko malaman, sir. Kasi pag nalaman yung meron, okay. Pag nalaman natin, kasi gusto nyo mawala sa isipan nyo, di
Oo.
Oo, oo.
ba? Gusto nyo yung gano'n eh.
Mm, mm.
Kung meron ba talaga, kasi ang dami nag-detect eh.
Mm. Oo.
Mm.
No? Totoo ba talaga yung mga nag-detect na yon?
Mm.
Para at least maputol yun ano natin ba?
Oo.
Mm.
Hinala.
Ito.
Hmm, nala.
O, kaya ako sir, gusto kong gano'n ang mangyari.
Mm.
So, meron man o wala, patas lang tayo para sugal ba?
Mm. Pag mayroon,
O, di ba? Pag meron, grasya yan.
oo.
Thanks tayo sa Ginoo.
Oo.
No, pasalamat tayo sa Ginoo. Hatag tayo ng ano ng pag wala at pasalamat pa rin tayo sa Ginoo basta ang buhay natin dito hindi naman
Pag wala, talo tayo. <laughs>
Oo.
Oo.
permanente, no?
Hmm.
Na, mangita lang naman tayo ng yaman.
Oo.
So, pare-parehas tayo.
Mm.
Kung bigay sa atin ng Ginoo, di ba?
Oo.
Blessing yan. Kung hindi ihatag, pasalamat pa rin tayo.
Mm. Wala. <laughs>
Wala tayong magawa, di ba? So, ganoon lang ang buhay natin sa mundo, boss.
Mm.
Kaya tayo, nag-ano ba tayo? Nagbabaka sakali ba?
Oo.
Kung makuha tayo, di maitulong natin sa mga tao, no?
Hmm.
Mm.
Ma-share natin kasi hindi naman natin yan madala sa langit.
Bitaw. Yun lang.
Di ba?
Mm.
Oh, so, yun ang akin. Basta kung makita natin, magawa natin yung gusto natin, at least, diyan natin magkakaalaman, no? Okay?
Mm.
So, ayun. So, kuha tayong gadget.
Sige.
Dito na tayo, hindi mainit.
Nakauna ni kuya.
Di.
Gamitin natin ng ground probe.
Mm.
Mm.
Kung mayroon ba talaga o item o wala.
Mm.
Hmm.
Dito pa lang malalaman na natin, boss, kung mayroon ba talagang ano, laman dito sa ilalim. Kung may laman, papakita ko sa inyo.
Gaano kalayo kuha niyan, boss?
Ang layo nito, sir, 3,000 meters.
Tip.
Na po ba din na?
Pero, ang range ba, makuha niya,
Di ba ang kuan nga makuha? Ang range. Oo.
Oo.
3,000 meters. Pero, ang
Sabi nung napa gyapon na lalom.
Di.
gagawin natin, boss, adjust lang tayo ng dito na sa lugar nyo.
Oh, sa diri lang nga site. Oo.
Oo.
Kung maka-detect siya, ayos.
Mm.
Sa 3,000, ang dami madidetect nito.
Hmm.
Hindi natin alam kung saan pupunta. Kaya dito lang tayo sa,
Mm.
Hmm.
ano to, malapit lang ba? Tusok ko sa lupa. Siya magbibigay ng signal, boss, kung saan meron. Kaya malalaman niya kung saan talaga ang item. Kung meron ba dyan talaga, meron ba talaga doon, kung ilan ba talaga. Ayan. Ito, ang targetin natin, gold. Ayan, gold. Nakalagay, gold. Hindi makita kasi medyo against the light. Pakita mo. Ayan, gold, oh. Gold. No, gold.
Oh,
Tapos, babaan natin ang range. So, mga ilang meters lang para at least matamaan natin bukid, matamaan natin dito, matamaan natin yung wide, yung 360 degree circumference, no?
oo. Mm. Hmm.
So, kukunin natin.
Yan, i-scan na siya. Ini-scan niya na yung ano ngayon. Yung lupa. Tingnan natin kung meron siyang detection.
Yeah.
Ano yun, sir?
Bata.
Ha?
Bata.
Ito yung bahay niya, sir. Dito yung nakatira.
Kami? Dili.
Saan kayo nakatira?
Sugod.
Sa Sugo mismo.
Ah, sa sentro mismo.
Nagkuan, nagnegosyo ko ng kupras dito lanot.
Malakas ba ako para dito?
Oo.
Sa amin ang malakas, sir. Pag Davao.
Kuan lang kining gika sinahan mi.
Di ba?
Napriso nga ako.
Ano naman?
Di kasinahan.
Ah, ano ka? Nainggit. Oh, nainggit ang mga tao.
Oo, ano. Isa na.
Hello, sir. O di ano sir? Diyan na binet, nag-iska na binet.
Das binit.
Mapay pagsugod.
Kina, pwede ari sa sir aron maistorya nimo.
Oh, di na. Ano? Sige.
Pwede mo ari sa ka aron maistorya nimo ni siya.
Yung place, sir.
Oo.
Oh, tapos,
Mo istorya bot di ba nakaibaw lagi og tinuod ba napoy daghang mo ingon ana nga nalay kuno dinhi ah, om nakaibaw.
Ya, kadtong Amerikano. Ya,
Nakaibaw kung sa katinuod.
oh,
kadtong Amerikano.
Di itong kano gusto mo palit lagi dinhi ah.
Amerikano.
Muon ko dong, oo.
Oo, duha ka kano one ri ah.
Imong swimming pool.
Ito di mo na blade ang pa.
Gusto niyo bilhin talaga, sir?
Oo.
May laman talaga to, sir.
6M daw.
Alam ko may laman to pag ito. Alam mo laman nakita sa satellite to eh.
Ambot ng gabi. Ano?
Base satellite.
Oh, mo lagi to. Oh, mo to kadtong kuan.
Nakita yan sa satellite.
Asa man si ka ng kibali kuan?
Naka-drone.
Oh, naka-drone.
Kung hindi naka-drone yan, naka-satellite to sa ano, GPS.
Oh, mo lagi to pa.
Yan.
Ama GPS.
Adtong ilang kuan, adtong taga Kauswagan. Hinay lang signal mo nang di nila matpangitag tarong, hinay may signal dire.
No, siguro no.
Ito, sir, magkasama. Yung dalawang yan. Ito, kasama. Yan. Ito, tawag dito, rad. Pero magkasama yung dalawa. Magkauban ba?
Dili na pareha atong ilara nga kuan, lahi na ija.
Magkasama yan. Ito yan, sir, oh. Saan ba ang north natin?
No.
Norte.
Dire.
Oh, norte to. Alam ko.
South naman re.
Oh, yan. Ito gagawin natin, boss. Iikot tayo sa likod niya. Pag nagkaroon siya ng, ano, detection, pakita ko sa iyo kung gaano ako mag-ano, ha. Yan, oh. Ikot lang ako sa kanya, boss, ha. Yan, oh. Ikutan ko. Yan.
Kapag gumalaw yan, sir, yan o, gumalaw. Ibig sabihin may signal. Gumalaw, tama ha. Pakita ko sir, gumalaw, ayun o. Ayun o, gumalaw o.
Kaya.
Gumalaw ng X siya, may signal siya. Papunta dito. Pero hindi ko alam kung tama yan, butas na yan. Papunta lang dito. Ayan o. O, ayan o. O. Dahan-dahan lang yan, boss ha. Tapos mawawala siya, ayan o. O. Bawal. Pero ang signal niya, nag-iisa lang. Pansin nyo saan ang location. Yung signal. Dito. Kasi nagganon siya, gumalaw. Ngayon, gagawin natin, lipat tayo dito. Nalagpasan natin yung butas. Titingnan natin kung saan ang item talaga. Ito, oh.
Pagkasa na imo sa kinan.
Ba na itong asawa?
Aw na.
Masawa, oh. Ayan, oh.
Sayang kurudo.
Ang bata.
Mahal.
Oo nga, mahal.
<laughs>
Ayun, sir, oh. Saan tumuro?
Dito.
Diba? Ito mo. Saan tumuro? Hindi na siya tumuro doon.
Oo.
Tama, dahan-dahan lang yan, sir, ha? Dinadahan-dahan ko lang, ha? Oh. Oh. Lalakad ako ng dahan-dahan, sir, kung saan tuturo.
Oo.
Sa pumupunta ang ano. Diba, meron doon. Oh, dito tayo sa kabilang position. Position natin yan. Kung tama talaga yan. Oh. Ayan, oh. Dahan-dahan pa yun, ha?
Unsa man labot mo sa bot ana?
Ibig sabihin, may tinuturo siyang location kung saan.
Nani.
Nilalak ko lang ba?
Oo.
Ilalak ko na yung apat na direksyon.
Oo.
Kung saan yung gitna. Ayan, oh.
Awas ang tunga ba kuno?
Oh, ayan, ayan, oh. Dahan-dahan, ha? Oh. Oh, saan? Ah.
Tunga.
Oh, tingnan natin. Oh, ibig sabihin, mula doon, mula dito, tinuturo niya na, tatlo na tayo.
Oo. Oo.
Isa pa tayo doon sa kabila. Para mailak ba natin?
Para
Ibig sabihin, sir, isa lang ang item dito. Hindi marami.
Okay.
Oh, ito pa, oh. Ganyan magtrabaho, sir. Para pinag-aaralan. Oh, ayan, oh. Ayan mo kung saan to. Oh. Ngayon, pupuntahan ko yan, sir, ha. Kung tama yung butas o napingis kayo. Kaya sa tingin ko nakaturo dun, eh. Lapitan ko dahan-dahan, sir, ha. Ayan, oh. Ayan, nagsugod na siya dito ng X. Ibig sabihin, ito, layout.
oh, layout bale.
Layout na yan.
Layout sa square.
Layout sa square.
Ah.
Yan, yan. Ayan, oh, layout sa square. Ayan, oh, layout sa square. Ayan, oh. Ngayon, ang target mo, dito na. Yan. Kasi ano, target. Yan.
Balik, sir. Okay, ito gagawin natin. Nakuha ko na yung layout, no?
Mm.
Ang gagamitin natin dito, yung Tesla. To. Tesla B4. Para mapakita pa natin kung tama itong ano. Detect ako ng 24 karat.
Oh, hanggang dito.
Oo. Hukay.
Mm.
Kailangan backhoe ang gagamitin. So ngayon, detect ako ng 24 karat gold. Ayun, oh. Tapos, ang layo niya, nasa ano lang. Gawin na natin 39 meters ang layo. Tingnan natin dito, sugod tayo sa kabila. So, tingnan natin kung gaano kataas ang ano. Oh, ano. Turo.
Mm.
Turo siya, di ba?
Mm.
Meron siya dito, ano, turo. Yeah. Oh. Naka-layout na ako dito, di ba?
Mm.
Ayan, oh. Oh. Tumuturo pa rin siya doon. Ibig sabihin, nakakalak na siya ng ano, location.
Mm.
Oh.
Dong, ayaw na dong. Ayaw na kayo hugnog ka.
Dagat.
Oh. Oy, oh.
Ayaw na, ayaw.
Lalom yan. Oh, yan.
Sakit ang buhok.
Diba?
Mm.
Tama ano. Oh. Lucky ba? Ano mo dyan?
Ayaw na dong.
Oh, tigas ng ulo ito. Doon ka, doon ka.
Ayaw na, ayaw, ayaw.
Malaglag ka mataas yan.
Ma!
Oh. Ayan.
Tukan ta ka.
Ngayon, sir. Tingnan na, papakita ko sa'yo kung paano yan iikot, sir. Ibig sabihin, may target na sa baba. Ayan, oh. Ayan, oh. Tama yung butas. Maliit lang.
Laom na ka zero.
Malalim. Mukhang malaking target dito. Para makita yan. Scan natin mamaya. Para makita nyo.
Oh, wala pa na makpadong makita ano unsay bato sila ba.
Ito.
Kanta ka.
Pakita ko lang, sir, ha. Para malaman nyo kung paano mag-detect talaga. Ayan, oh. Umikot na, sir, oh. Mahirap umikot yan kasi naka-elevated yun locator. Naka 90 degree. Ayan, oh. Ibig sabihin, hatak niya talaga yung item. Oh. Oh, ibig sabihin, ganyan kalaki ang layout na huhukayin mo, boss. Ayan, oh.
Ay, itumoy ko makawid.
Ha?
Tumji kami rin. Dapat trimo tojok ya pun.
Ano yan?
Dia, iya.
Ayan, oh. Oh.
Buhay na pikas.
Oh, ayan, oh.
Kaya buhay na kanang pikas kamot buhay. Kini kini kini.
Ano daw? Tanggalin mo daw yung isang kamay mo daw.
Tanggalin mo isa.
Ayan, oh. Oh.
Ito talaga siya, di ba?
Hmm.
Ano? Walang ano yan, boss, ha? Wala, nakikita nyo na actual yan.
Hmm.
Ayan, oh. Oh.
Bisig lain mo hawid na mo tuyok yapon.
Tuyok yan, boss. Tuyok yan, boss.
Ah, yung dati.
Pag nakadetect yan ng gold ng item, kasi malaki yung nasa ilalim eh. Ikot talaga yan, kasi frequency ang kinukuha niya. Ngayon, ganito gagawin natin, boss. Para malaman natin. Para sure tayo, gagamit tayo dito. Papakita ko sa inyo, sir. Ibig sabihin, isa lang ang mayroon dito. Nakita nyo naman siguro yung ginawa ko, sir, actual, di ba?
Hmm.
Oo. Ito gagamitin natin.
Ano, humot mo gini?
<laughs> Depende yan sa paggamit, sir. Meron na iba dyan, iniikot. Ginagano, no?
Hmm, ganun.
Daya yon, huwag kayo maniwala doon. Hindi tayo ganun kasi ayaw namin ng ganyan, sir. Ayaw ko ng ganyan. Kasi unang-una, nagbebenta ako ng gadget. Nagbabaligya ako ng ganyan. Hindi tayo pwede mandaya ng tao. Marami na bumili sa akin yan. Marami na nag-confess na naka ano, kahit pa paano, nakakuha. Ayan. Kaya yan lang lagi kong ginagamit yan mga yan. Pakita ko, sir. Nagma-mining rin kasi ako, boss. Alam mo yung mining?
Ah.
Hmm.
Gold mining. Yan. Kaya ito ginagamit ko sa mining. Ginagamit ko sa treasure, ginagamit ko sa mining. Kaya pag nakatama kami ng mga magandang bina, yung pwede gawing gold, gamitin namin to. Kaya,
Ag sa dito sa Kawayan ilang gikuan arak suga ko ngadto. Daghan og testing diha.
wala yan. Wala yan, sir. Testing lang yan, pero hindi sila gumagamit ng gadget.
Oo.
Puro ganun lang. Tapos mga bala-bala. Wala yun. Hindi ako masyado niya kumbinsido. High-tech na gadget. Ngayon ito talaga, electronics. Yan. Hindi ako kumbinsido sa ganyan. Kawayan na yan. Maniwala pa ako dito sa baba. Saan banda yan? Doon?
Wala ilang kuan ang agianan mo kuning karaan dinhi. Akin dinhi ang kuno ang flooring sa kapilya dinhi.
Oo. Sige lang. Ayan natin dito, sir. Para malaman sir.
Ito talaga ang gamit sa ano, sir. Ang mga madalas gamitin.
Ay taga Davao po doon. Sige kuan ako nga mo na sila ko nang kuan.
Davao?
Sila mo finance. Kuna.
Sir, okay lang mag ano? Mag hawak ka lang. Okay lang.
Okay.
Dito tayo. Tayo nag-umpisa kasi norte to eh. Para mauna natin.
Nara major.
Ay, okay.
Major.
Pero gunit pa akong kuan.
Siya nag ano? Siya nag finance?
Yan tarong nga gunit.
Siya nag-finance? Ha? Ah, siya nag-finance.
Para video.
Pero sa inyong lupa, boss. Sa inyong lupa.
O saan? Mo na nakapriso lang ang taga akong.